Tapos na ang group phase sa ongoing FIBA Asia Cup twenty twenty-five at simula na ang mga knockout games ng mga koponan. Sa Group A, diretso na sa quarterfinals ang Australia, pasok naman sa qualification to quarterfinals ang Korea at Lebanon. Pinangunahan naman ng Iran ang Group B, second at third naman ang Japan at Guam. Unbeaten din ang China sa Group C at rerekta na sa quarterfinals. Nasa ikalawang pwesto ang host na Saudi Arabia at pangatlo ang Jordan. At sa Group D, diretso na sa quarterfinals ang New Zealand, second placer naman ang Chinese Taipei at pangatlo ang Gilas Pilipinas. Ang mga kulelat na team naman sa bawat group ay magpapaalam na sa tournament. Narito ang bracket ng qualification to quarterfinals. Ang second placer sa Group A ay makakatapat ang third placer sa Group B. Habang ang second placer naman sa Group B, makakaharap naman ang third placer sa Group A or vice versa. Ganun din sa Group C at Group D. Ang Gilas Pilipinas ay pumangatlo sa Group D at ang kanilang makakalaban ay ang host na Saudi Arabia na pumangalawa sa Group C. Sa kanilang huling pagtatapat, binokya ng Gilas Pilipinas ang Saudi Arabia ng tatlong beses. Kung dati ay masasabi natin na madaling laban ito para sa ating national team, pero hindi sa pagkakataong ito. Bukod sa host nation ang K S A, maganda ang kanilang pinapakita sa tournament. Meron silang dalawang panalo at isa nga dyan ay ang kanilang upset win laban sa Jordan. Ang kanila namang nag-iisang talo ay mula naman sa kamay ng powerhouse sa China na nilamangan lamang sila ng limang puntos. Sa tapatang Saudi Arabia at Pilipinas, mas gutom sa panalo ang Arab team. Dalawang dekada na ang nakakalipas ng huling nakapasok ang Saudi Arabia sa top eight sa FIBA Asia Cup. Ang dapat tutukan ng Gilas Pilipinas ay ang outside shooting ng Saudi Arabia. Sa kanilang last two games, bumibira ng eleven converted three-pointer ang Saudi per game sa pangunguna ni Muhammad Ali Abdurrahman na kanilang leading scorer at second leading scorer sa tournament na may average sa twenty-three point seven points per game. Napaka-importanteng task ito para sa ating mga guards tulad nila Chris Newsome, Scottie Thompson na kung hindi man nila mapigilan ay malimitahan nila ang production ng thirty years old guard ng Saudi. Malaking bagay din sa Saudi Arabia ang performance sa kanilang starting center na six foot nine na si Mohamed Al-Suwailem na tournament leader pagdating sa blocks at may average na almost fifteen points per game, twelve rebounds per outing na pangalawa sa tournament.
Double effort din ang dapat gawin nila A J Edu at June Mar Fajardo para mapigilan ang starting center ng Saudi Arabia. Nadedehado man ang Gilas Pilipinas sa laban na to, pero ayon kay Coach Tim Cone, ang kanilang never say die attitude ang kanilang sandata para manalo. Ang do or die game ng Gilas Pilipinas at Saudi Arabia ay mamaya na pong twelve A M Philippine Time. At malaking pagsubok naman ang naghihintay sa mananalo dahil ang makakaharap nila sa quarterfinals ang powerhouse na Australia.
Uh, good team. Philippines is, is in top level in, in the ranking, in FIBA ranking. They, they are excellent players.